Sa linya po natin ngayon ang COMELEC spokesperson at pag-usapan po natin yung snap election, si Sir John Rex Laudiangco. Sir John, magandang magandang araw.
Magandang araw po at magandang araw po sa lahat ng taga-subaybay ng DWIZ.
Okay, attorney, alam ko na monitor nyo na itong sinasabi ni Senator Alan Peter Cayetano. Kunwari lang, attorney, na patulan ito ng mga kandidato, mga nakaupo ngayon at lahat sila nag-resignan, nawala sila sa mga pwesto at handa sila nag-resign. Ang COMELEC po ba ay handa sa isang snap election?
Ay, una po sa lahat, kami po ay mangangailangan ng batas dahil ayon po sa ating konstitusyon, sa mandato ng COMELEC, kung ano lang yung nasa batas, yun po papatupad natin.
Opo. Opo. Tama?
Kung tatandaan nyo rin po yung 1987 na snap elections, ito po ay bunsod ng isang batas, Batas Pangbansa bilang 883. So kung meron pong batas, maghahanda po ang COMELEC. Hiling naman po namin lang dito ay magkaroon ng sapat na una, panahon, dahil kailangan po natin ng automated elections dito.
Hmm.
Pangalawa ay sapat na pondo dahil ito po talaga ay maituturing na national elections.
Nako, eh, delikado pala, attorney, pagka may pumatol dito sa sinasabi <laughs> ni Senator Alan, kung wala sa batas yan, eh malalagay tayo sa alanganin, attorney.
Tama po, kasi yun nga po, based on our history, talagang kahit po snap elections, dapat may batas.
Opo.
Yun nga po, pinapaalala natin, Batas Pambansa bilang 883 na na-enact po noong 1986. Kaya tayo nagkaroon ng February 7, 1987 snap elections.
Paano po yun? Pagka lahat po sila ay nagsiresignan, ano ho ang dapat mangyari dyan ayon sa batas?
Kung magre-resign po at wala naman po na tawag dito na batas na tungkol sa snap elections, pag tinignan niyo po ang ating saligang batas, may pamamaraan ng succession kapag nawala o nabakante ang Pangulo, hahalili ang ikalawang Pangulo, ang ikalawang Pangulo po, ang senador at iba pa.
Opo.
Ang wala lang po na succession, kung makikita nyo talaga, ay pagdating sa senador at sa mga members ng House of Representatives. Sa pagkakataon pong yan, kung magkakaroon ng declaration ng permanent vacancy, ay mauobliga po ang COMELEC maghalal through a special elections called upon by the House of Congress.
Ah, special election, hindi snap election.
Tama po, yung snap elections po kasi dapat maisatas po yan.
Oh.
Kumbaga po ipapalit. Ano? Kung naman po halimbawa, bakantehan, Senado na mismo ang nagdeklara na bakante, eh wala pong succession dyan. Eh kaya mananawagan po sila sa COMELEC na magkaroon ng special elections, punuan ang mga bakante. Ganon din po sa House of Representatives dahil walang succession, hindi gaya ng Pangulo at ikalawang Pangulo na merong succession sa ating saligang batas.
Nako, eh maapektuhan pala tayo dyan. Pagka medyo pinatulan itong sinasabi ni Senator Alan Peter Cayetano, eh mas magulo pala, attorney.
Hindi na po siguro mas magulo, ngunit marami pong kinakailangan gawing legal, ano? At kailangan din po ng pondo ito.
Oo.
Siguro po kung ano man po ang mapagpasyahan, we leave that to the political branches of our government, the executive and the legislative.
Isa pa yun. O kasi parang ang panawagan yata mula presidente, vice-presidente dahil gusto daw niyang maibalik ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno, attorney.
Tama po, at ang pagkakadinig ko nga po yata ay hanggang House of Representatives ang panawagan po.
Eh pagka ganun ho, pagka pinatulan ho natin itong suggestion ni Senator Alan, kapag ka kayo eh kailangan nyo ng pondo, eh kailangan nyo rin ng Congress dyan, attorney.
Tama po, kaya nga po ang inaasahan po namin kung sakali man pong gagawin ito ng ating political branches of the government ay magsasabatas ng panawagan ng snap elections at kaakibat po nitong panawagan na ito na batas ay sapat na pondo para maisagawa ang halalan.
Ha? Tapos kailangan nyo pa ho ng ilang araw o buwan para sa preparation.
Sa totoo lang po, kung ito po'y national and local elections, kung maaari po sana ay isang taon ang kailangan natin.
Taon, oo.
Dahil po sa procurement, pag-imprenta ng balota, filing of certificates of candidacy, i-resolve yung mga question tungkol sa disqualification, denial at napakarami pang iba.
Nako, eh mas magulo pala yan pagka... Pero, well, balikan ho natin. Right now, ang posisyon po ng COMELEC ay hindi pwedeng patulan itong snap election na ito dahil wala ho ito sa batas. Ang meron ho is special election.
Wala naman po kaming stand po na ganyan. Ano? Ang sinasabi lang po natin sa katanungan, paano ba isinasagawa ang snap elections?
Oo.
Ito ay sa pamamagitan ng batas. At ngayon na walang umiiral na batas, eh hindi po pwede magsagawa ang COMELEC.
Okay. Oo.
Pero kung magkakaroon po ng batas na papanigan po ng pareho ng Kongreso at ng ating ehekutibo, eh wala pong choice ng COMELEC, gagawin po namin ang halalang yan.
Yun. Attorney, isang last question ko sa inyo kasi wala na kaming oras. Attorney, bakit ho nangyari yung 1980, ano ho ba yun? Yung snap election, 1985, 1986? Paano ho nangyari na nagkaroon ho ng snap election noon? Eh bakit ngayon hindi pwede?
Opo, eh meron po yung tinatawag ko nga nabanggit ko kanina, Batas Pambansa bilang 883.
Okay.
Kung matatandaan niyo po yung succession, ha, ang ating pong Omnibus Election Code ay Batas Pambansa 881.
Oo.
Yung pong succession ng Pangulo, meron po kasing naunang Batas Pambansa tungkol sa succession kung sakali mabakante ang Pangulo.
Oo. Oo.
Yan yung Batas Pambansa 882 at itong Batas Pambansa 883, isinabatas po ng ating Kongreso noon, ay talagang nag-call ng special elections for the President. So talaga pong ito'y political decision ng ating Kongreso at ng Ehekutibo.
Ah, tapos parang tama ho ba yung basa ko dahil parang may kapangyarihan na ganun si President Ferdinand Marcos Sr. noon na magpatawag ng isang snap election na ngayon ay wala sa ating presidente ngayon. Tama ho ba ako, attorney?
Opo, ganito po kasi nangyari dyan. Lahat naman po ng batas ay inaakda ng ating Kongreso, inaakyat po yan sa ating Pangulo para lagdaan, para maging isang ganap ng batas.
Opo.
So ganun po yung nangyari noon. So naging batas, pumayag ang ating Pangulo, nagkaroon ng move mula sa Kongreso, kaya nagkaroon ng batas pambansa bilang 8-3. Sa ngayon po, kung titignan natin, ganun din naman po ang proseso ng pagsasabatas.
Ayun, o yan. May history lesson na tayo kay <laughs> Attorney. Attorney, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ at as always po.
Isang karangalan po, mabuhay and God bless po.
Spokesperson po ng Commission on Election, si Attorney John Rex Laudiangco.